Nagsumite ang Malolos City People's Audit Team sa Independent Commission for Infrastructure ng mga dokumentong naglalaman ng paunang investigasyon nila sa maanumalyang flood control projects ng D P W H sa lungsod. Kabilang sa nadiskubre nila ang ilang ghost projects. Binuo ang audit team ng lungsod kasunod ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos na imbestigahan ang irregularidad sa mga proyekto dahil sa matinding pagbaha. Kaugnay niyan, makakausap natin Malolos City Mayor Christian Natividad. Magandang tanghali po sa inyo, Mayor. Salamat po sa oras. Naka, uh, pa-double check lang po, Mayor. I think naka, possible naka-mute.
Yeah, not mute.
Ay, there.
Yeah. I, I, I,
Ayan. Yes, better po. All right. Thank you, Mayor, for your time. Mayor, confirmation muna tayo, no? Ah, totoo nga bang may mga ghost projects sa mga flood control program ng D P W H sa Malolos? Gaano kalala yung inyong nakita ng inyong audit team? At may ideya ba kayo kung sino po yung posibleng sangkot?
Ah, totoo po na may ghost project sa City of Malolos. Ah, una naming nakita to doon sa privilege speech ni Senator Panfilo Lacson regarding the floodgates of corruption. Mm-hmm. Ang na- nakita niya, tinuro niya doon ay merong dalawa sa dalawang barangay. Pero based doon sa after naming ma ma-convene through executive order na nag-create kami ng Malolos City People's Audit Team na mismong nag-audit ay mga pangkaraniwang mamamayan ng Malolos. So thousands ito na nag-audit sa Malolos. Nakita namin, ma'am, merong, meron kaming hindi nakita na labintatlong, thirteen projects, one three, na ghost projects po sa City of Malolos. And aside from those, out of the one hundred six na flood control projects po natin, ay twenty-seven pa lang yung completed at marami pa ho doon ang hindi namin maintindihan kung anong ginagawa.
Okay. Doon po sa one hundred six flood control projects ay mula po ito sa ng twenty twenty-two sa um, Marcos administration.
Yeah, yun, yun yung tagubilin sa atin to conduct investigation from the fiscal year two thousand twenty-two to two thousand twenty-five.
Mm-hmm.
Ang, ang naging total nito ay nasa mga sa one hundred eighty-six, sa one hundred six projects ay umabot po ng eight billion, twenty million and one hundred sixteen thousand pesos po.
eight billion mahigit. Although, doon sa one hundred six, base po dito sa kopya rin na nakuha namin na uh, data na nakalap po ng inyong audit team, eh twenty-seven naman yung na-complete.
Yes.
And na-double check po ba ito na, okay, it's completed, but at the same time, maayos po ang kalidad?
Yung, yung quality, ma'am, wala kaming basis for the quality kasi ang, uh, wala kaming, wala naman binigay sa amin na plans, programs, and kung ano, kung paano dapat ang materyales niyan, kung gaano lapad, kung gaano kahaba.
Mm-hmm.
So nag-rely lang din kami doon sa doon sa mga initial reports, kaya ang findings namin dyan ay yung mga substandards ay hindi pa kumpleto.
Okay, meron din po dito na uh, walo ang nakita nyong substandard, may irregularity. Iba po ito doon sa, um, we don't know if this is part of the completed projects. This is totally different projects.
So those are part of the, uh, the, uh, completed na substandard.
Mm.
And at the same time, ma'am, may mga unverified pa ho. Kasi kaya ma'am mahirap, yung coordinates na pinapakita doon sa website ay hawa isang barangay namin, Barangay Anilao.
Mm.
Pag pinuntahan mo po yung barangay na yun, chinek mo yung coordinates niya, ituturo ka ma'am sa Batangas. Ganun po kahirap naging predikamento namin dito bago namin makita yung isang proyekto.
Mm.
Yung isang proyekto po sa Barangay Atlag, ay nung hinahanap po namin, itinuro kami sa, sa bayan ng Pulilan sa Bulacan.
Mm.
So talagang, na, ma'am, napakahirap hanapin niya. Nagtulong-tulong na ho talaga kami dito kung paano namin ma-, ma-, maaabot ng ganito ka-meticulous yung naging report ng Malolos City People's Audit Team.
Mm. Meron din pong labing tatlo na ang uh, category nilagay nyo, not found slash ghost projects. Ito po yung mga hindi nyo talaga mahanap. Ano ho ang explanation dito ng D P W H?
Ay, wal-, wala silang formal na pakikipag-usap pa ho sa amin dito, pero ang lagi lang nilang sinasabi ay they're also conducting investigations on their own. But sa amin po ay kaya naming, uh, kaya naming, uh, i-sustain yung, uh, argumento na wala talaga tong projects na to, considering the fact na merong mga lumabas na dokumentong nakuha kami sa mismong Department of Public Works and Highways. No, i-check po namin doon sa mga lugar na kung saan dapat ito'y nakatayo, wala ka po talagang makita.
Mm-hmm. So, ito pong ghost projects na labing tatlo, iba pa yung no data slash un-, unverified projects. Hindi ho.
Yes, ma'am. So these numbers can still go up dahil initial reports pa lang ho ito. So dahil sa sobrang dami na nga ho nitong nakalap namin, we might as well file this and submit this dun sa I C I para po makatulong sa kanila na for initial investigations din po. Ang kainaman po nito, natuwa sila kasi namin din na I C I na undermanned sila at yung gantong uri ng pag-iimbestiga natin ay malaking tulong daw po sa ginagawa rin nilang investigasyon.
Mm-hmm. Opo, kasi ito lang, uh, gathering all these data, ito pong isinumite niyong report na ito ng inyong audit team, gaano niyo po ba ito katagal ginawa?
Nag-start kami, ma'am, ano, August eh. August twenty-nine, nag-issue ako ng uh, executive order creating the said uh, People's Audit Team. Then afterwards, natapos po namin yan, more than one month po na nakalap namin. Day in, day out ay mapakarami po namin naghahanap dyan. Ang nakatulong po na malaki dito yung mga residente, ma'am, na ang projects dapat ay nasa harapan ng bahay nila. Sila kinausap namin, oh, may nakita ba kayo dito? Wala kayong nakita? Ano ba to? From there on, ma'am, nakakalap kami na napakaraming impormasyon. Dahil yung barangay captains, litong-lito din po. Isa sa ginagawa nila, for example, ma'am, bigyan ko ng isang uh, specific example. Yung isang barangay namin dito sa Malolos, Barangay Calero, ang bayan niyan, ma'am, more or less, mga nasa one hundred lang. For the past three years, ang naging pondo po na ibinabudget sa flood control ay umabot sa one point two billion pesos. Na mismong yung mga residente doon, litong-lito kung alin-alin yung mga projects dahil magbababa lang daw ng materyales yung isa, pagbaba doon sa isa, may magbababa na naman, may matatapos na isa, yung iba baka hindi na natapos. So lito-lito sila kung saan hahanapin po lahat ng mga proyekto na yun.
At sabi nyo nga po, one point two billion sa iisang daang populasyon na barangay.
Yes, ma'am. Opo. Kaya sabi ko pa yun na tinotoo, baka ma'am may skyway na yung barangay na yun papunta doon sa city.
Oh. <laughs> Oh.
Sa sobrang dami ng ma'am eh. Kasi hindi, hindi, hindi mo makita, ma'am, yung logic. At pag pumunta ka doon, ma'am, hindi mo mararamdaman yung one point two billion.
At baka naman ho doon sa barangay, eh, pag doon nga ho ginawa yun, eh, makakatulong naman sa iba pang barangay. So, wala, walang ano, wala kayong nakikitang maitutulong or bakit ganun kalaki ang ibinuhos na uh, pondo na one point two billion for the past three years para gastusan yung area yon.
Ma'am, in fairness, kung dalawa kasi uri ng project nila, ma'am eh. Yung isa yung pinag-aralan, yung pumapasok sa N E P. Yung isa, yung narinig natin na maaaring nanggaling po yung funding niyan sa, sa amendments or tawag nila insertions. Yun po yung hindi napag-aralan. Yung galing dito sa, sa N E P, maaaring makatulong po sana kung maayos ang gawa eh. At uh, lalo na yung may floodgates doon na ginagawa sila sa kasalukuyan, makakatulong at makakatulong po doon. Pero ma'am, there is this very glaring class example po ng project nila which we also questioned before the D P W H hierarchy hanggang doon sa national, na naglagay sila, ma'am, doon ng slope protection.
Mm.
E pag sinabi natin slope protection, ma'am, dapat nandun sa gilid ng slope. Ang ginawa ito ngayon ay nireklamo namin two weeks ago, ginitnaan, ma'am, yung ilog, yung Calero River, na pinaliit pa ho lalo yung water tributary.
Mm.
So sa halip na makatulong ito, sigurado pong nakapagpahirap pa ito sa amin. Eh napakahaba naman pala nung nagagawa doon. Kasi ma'am, medyo isolated yung area na yun, kukunti nga po ang tao dyan.
Pinipili nila yung mga lugar na kukunti ang tao, doon sila lagay ng lagay ng lagay ng mga proyekto ng flood control.
Para hindi napapansin.
Eh, ma'am, sa haba kasi ma'am no river na yan, going yan sa, sa Manila Bay. Pagkanan mo ma'am, Bataan na yan. So, Pampanga. So may mga isolated na mga lugar doon na pag nilagyan mong slope protection, halos hindi mo na mapansin ma'am yun.
So imbis na sana makatulong sa daloy ng tubig, kung sakali mang bumuhos po yung uh, tubig baha, ano, ay makaka, ano pa to, makakalala sa sitwasyon. Yung, uh, sabi nyo nga, ideal sana, maganda ang slope uh, protection na project sa tamang lugar. Pero ito, dun sa nilugaran, ay mas makakalala pa sa sitwasyon?
Yes ma'am, definitely. This will aggravate the uh, water flow doon sa mga water tributaries na yun because they, they, ano eh, they narrow the, uh, wa-, wa-, the, the river.
Opo.
Instead oh, at pagandahin natin yung carrying capacity ng tubig nito, pinaliit pa ho natin eh. So kami nga hirap na hirap na magpalawak ng ilog natin. Tapos dumating itong project ng D P W H, tinamad siguro ma'am na mag-clear ng right of way doon sa bandang kanan nila. Ang ginawa po nila sa tatlong barangay na tinagusan po nila, eh, ginitnaan nila yung river na pinaliit pa ho yung carrying capacity ng river natin. So definitely ma'am, this will not help. Ano, mag-aggravate pa ho ito ng sitwasyon natin in terms of, uh, managing the flood problems in the city of Malolos and adjacent, uh, municipalities and cities na gumagamit din po ng ilog na ito.
Magkano daw po ang ibinuhos na pondo dito sa slope protection?
That's part of the one point two billion in, uh, aggregate pag pinagsama-sama mo na po yung ano nila. Kasi ma'am, malilito ka talaga dahil patong-patong, iba-iba yung presyo. Sa labinlimang projects po na yan ma'am, doon sa specific barangay na yon, fifteen projects ang inimplement po nila, more or less one point two billion.
Mm-hmm.
Ang nakita lang po namin doon sa, sa ngayon ma'am ay nine o siyam na flood control projects. So ito yung barangay na may pinakamaraming nawawalang, uh, proyekto, totaling of six out of the thirteen na hindi makitang flood control projects o ghost projects sa City of Malolos.
Mm-hmm. Eh ano hong sabi nung mga, sabi nyo nga po ni Kapitan?
Oho.
Wala, wala hong coordination?
Eh, wala po talaga. Ang nangyayari lang sa kanila, magpapaalam, Kap, magbababa lang po kami ng gamit dito, may project po dito. Eh, hindi naman sila kumukuha ng permits whatsoever. Wala ho lahat. Even building permit or anything, no, nothing. Tapos, mamaya konti, may dadating na isang, uh, kontratista daw, magbababa po uli dito. Siyempre, yung mga barangay tuwan-tuwa, eh, may, sa tagal ng panahon po namin, ngayon lang nakakita yung barangay ng ganyan, sa dami ng proyektong bumababa sa barangay, masaya sila. Pero nung malaman nila na ganito pala ginagawa, eh galit na galit po ang mga residente doon, lalo na po yung mga barangay officials.
Mm-hmm. Eh Mayor, Mayor, hindi ho, oh, I'm sorry, pero Mayor, hindi ho ba ito ay nasa ilalim nila Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez at J P Mendoza?
Eh, palo dito, ko lang kami.
Yes, eh, we are part of the first uh, uh, engineering district of Bulacan. Ang Malolos pa. As a matter of fact, ang opisina po nila nandito sa City of Malolos.
Mhm. Eh nakila, nakita nyo man lang po ba, nagpasintabi, nakipag-coordinate man lang kahit minsan ito pong grupong ito sa inyo bilang ah, mayor po ng Malolos City?
Wala, ma'am. Never po sila nag, uh, nagsabi dito sa atin. Uh, kasi ma'am, may precedent yan eh. Noong two thousand seventeen, gumawa sila, ma'am, ng mayor ako noon, gumawa sila ng kalsada dito na tinaasan nila yung kalsada na talagang nagmukhang dike po yung MacArthur Highway po namin.
Mhm.
Kinontra po namin yan, knowing for a fact na ma- ma- mavovoid, ma- madidismiss lang yung kaso namin. Tinry pa rin ho namin para pakita namin kumukontra sila for violation of the provisions of the local government code, uh, specifically dun sa public consultation requirement po nila. Eh di, kinontra namin ang kinontra. Wala rin nagawa. Lalo lumakas ang loob nila nung sinabi po nila may batas na, if I'm not mistaken, it's R A eight nine seven five na sinasabi po that you cannot restrain national government projects. So even though, ma'am, na meron kaming cause of action para pigilan namin yung project dapat for violation of the local government code, ang hinahampas naman po sa amin, eh, o sige, kahit maraming problema dyan, hindi nyo pa rin mapipigilan to kasi you can never restrain a national government project. So isa rin po yun doon sa pinopropose namin na sana i-reconcile yung dalawang batas na ngayon. Na sa ganun po, maging maayos yung uh, accountability and transparent, transparency po ng implementation ng national projects.
Mhm. For now, balikan ko po yung mga numero. Yung uh, ghost projects, thirteen. Unverified projects, six. So parang more or less, yung unverified, parang ghost na rin, ano? Hanggang talagang mahanap nyo yung uh, detalye on this. And this is just part of the one hundred six. Sabi nyo, initial pa lang to. Hindi pa tapos ang investigasyon ng inyong audit team.
Yes. Yes, ma'am. Kasi may tendency po sila na hindi talaga ibigay sa amin lahat ng dokumento. Eh, minsan nga po, paligaw pa yung binibigay sa amin. So, we call this initial kasi we'll still pursue in finding out kung talagang meron pa ba mga ibang flood control projects na ibinaba dito. As regard, ma'am, the unverified, we will still pursue the investigation about these uh, unverified projects if, if this will fall under completed or maybe uh, substandard o maaaring bahagi rin po ito ng ghost projects.
Mhm. Mhm.
Kasi ma'am, hindi na rin sila makakagalaw dito, hindi nila pwedeng habulan yung mga ghost projects. Kasi as early as August, ma'am, uh, after I um, executed the uh, the executive order creating the audit team, eh, inano ko ma'am, eh, i, i, uh, dineclare ko na scene of the crime yung lahat ng mga projects na to because there is an There is a crime being investigated doon sa area po na yon.
Mhm.
So if before nakita ko kasi si Mayor Magalong, dineklara din niya eh. So weeks before, prior to that, ay uh, nakapagdeklara po tayo dito ng scene of the crime. Kaya wala hong pwedeng gumalaw dahil pwede nilang uh, mamantsahan yung mga ebidensya na sa investigasyon na ginagawa po, ay pwede nilang mamantsahan yung resulta ng investigasyon, ma'am.
Aha. Pero, ah, ah, Mayor ah, Natividad, ah, ah, tukoy na rin ho ba kung sino-sino yung proponents ah, or contractors man lang ng nadiskubre niyong ghost at substandard flood control projects?
Ma'am, yung mga proponents ay narinig lang namin sa T V na lang din eh, sa Senate hearings na meron palang proponent na ganito, may proponent na ganyan. So there's no way for us knowing that dahil simply because even yung, yung project nga hindi sinabi sa amin, much, with much more reason, ma'am, yung mga proponents. Pangalawa, ma'am, yung sa kontratista, meron po kami mga natukoy. Like for example, bago namin i-issue yung, uh, yung executive order na pinapahinto namin yung mga projects, pumuputok pa lang pala dyan sa kwentuhan sa labas, na nasa news na, nag-start na silang gumawa nung allegedly na ghost project, nagsimula sila ng konti.
Ah.
Parang gano'n.
Mhm.
Ang kontratista niyan, ma'am, ay si S Y M S, Sims. Yung isa naman, ma'am, ay uh, Wawaw Builders, yung nasa Calero.
Mhm.
At yung isa pa nin ay si Darcy and Anna.
Yeah. Alright.
So, ito po yung mga tukoy namin ng mga kontratista.
Ngayon po naramdam pa rin ng mga taga-Malolos ang matinding baha. Gaano po kalaki ang epekto ng mga umano'y ghost projects sa sitwasyon ngayon po sa lungsod? At kung nagawa sana yung mga proyekto, nabawasan nga kaya po yung pagbaha o mali din kasi kung saan ibin, itinatapon o inilalagay itong mga dapat na ah, itong mga flood control projects na ito, Mayor?
Ma'am, eh, tama po eh doon. The answer will be relative. It will be depending upon the, uh, the uh, initiative. Kung ito ay galing doon sa pinagplanuhan o pinag-aralan, malaking tulong po talaga to kasi mga technical na tao po ang nagsipag-aral para maiayos yung pagbaha dito sa lugar namin. Ngayon, kung yun naman pong pondo na sa tingin namin mas malaki ang pondo ng pinanggalingan doon sa hindi pinlano o pinag-aralan na galing daw sa amendments o insertions, sigurado pong hindi makakatulong kasi ma'am, pabalagbag lang yung ginawa nilang proyekto dito, maihagis lang yung project, matapos lang at masingil nila, eh, at the detriment of the uh, current situation of the flooding problem of the city. Na sisiguraduhin ko pong hindi makakatulong and naka-aggravate pa ho yun, nakapagpalala pa ng problema namin dito sa baha.
Mhm.
Galit po ang mga rito sa amin, galit po ang mga tao rito.
Opo. Um, uh, with the I C I ngayon, you have submitted everything with the I C I and there will be more reports na isasubmit, isusumite niyo po kung may mga bago kayong madidiscover, uh, Mayor Christian. Pero ang I C I, hindi naman sila makapagsampa ng kaso. Mag, uh, magre-recommend naman po sila, di po ba?
Yes.
So, kayo po ba, paano po ba para mas mapabilis or matulungan din ang Malolos or yung accountability is very important? Um, kayo po ba nagpaplano na mismong ang ah, Ang magsampa ng kaso ang siyudad ng Malolos po?
Uh, meron po kung ganyang pag-uusap sa amin. As a matter of fact nga po, kaya po natin ginawa ito ay para makita natin kung hanggang saan makakarating yung ginagawa nating initiative po na to. Uh, tama po kayo doon, yung I C I kasi hanggang rekomendasyon lang. Kaya po yung natuwa sa amin yung, natuwa rin kami na natuwa sa amin yung I C I na, na sinabi nilang malaking tulong ito sa ginagawa nilang investigasyon. Yung N B I po ay dumulog din sa amin at humingi rin ng kopya dahil iilan lang po pala sila na mag-iimbestiga sa buong Bulacan, hindi rin nila kaya. So humingi po sa amin ng kopya, sana daw po yung ibang mga L G Us ay makagawa rin ng ganito. Kahapon po ay nagpunta sa amin ng A M L A C at uh, humingi rin po ng kopya at nakita daw po nila sa news at sabi nila eh, there are only five in the Philippines who are working on this one. Kaya definitely the, uh, the reports submitted by the City of Malolos Public Audit Team will be a great boost po and help dun sa undermanned situation ng investigation currently ginagawa ng A M L A C.
Hmm.
Kaya kung saan po kami makarating dito ay willing naman po kami. At eh, binanggit din po ng, ng uh, I C I kung pwedeng yung report namin ay gawin naming affidavit form para magamit din po sa korte, ay gagawin din po namin na makatulong po at maging testigo kami dito.
Mm-hmm. May, um, is this something that you will push or maybe advocate sa mga kapwa niyo po mayor? Dahil may samahan naman po ano, ang ah, mga mayor na ah, magsimula na, na sila na mismo, ang bawat L G U ay gumawa o mag-create ng audit team para nga mas mapabilis ang ah, trabaho, mas mapagaan at mas mapabilis ang trabaho ng I C I sa pagrerekomenda kung sino yung mga dapat kasuhan. Dahil naiinip na po ang taong bayan, accountability ang gusto po ng taong bayan.
Yes, ma'am. And tama, dapat po talaga, ma'am, maunawaan natin na hindi kaya to ng I C I mag-isa, hindi kaya ng Senate, hindi kaya ng Kongreso, hindi kaya ng Presidente ng Pilipinas. Sa dami, ma'am. Malulula kayo, ma'am, sa dami nito. So, kailangan, ma'am, lahat gumalaw. Sa lugar namin, at least within my territorial jurisdiction, ay makatulong kami na wag na kayo maghirap dito at sige, tutulungan namin kayo. Sana nga po, kausap ko yung mga League of Municipalities and Cities ng Bulacan the other day, at tinatanong nila kung paano ginawa natin. Ang iba naman doon po doon, admittedly, maaaring kapos sila sa kakayanan o hindi nila kayang gawin ito. I'm offering my help na kung paano ako makatulong sa kanila nang sa ganun po ay maging bahagi kami sa paghahanap ng kasagutan sa napakaraming katanungan na kasalukuyan pong bumabagabag sa mga taga rito po sa, sa mga Pilipino, lalo na po yung mga Bulakenyo na sa, yung mata ng bagyo ng korupsyon na to nandito ngayon sa Bulacan eh.
Opo. Mm-hmm.
So,
Baka pwede nyo pong unahing ah, tulungan eh, yung kami po dyan sa Hagonoy, Bulacan. Na grabe rin po ang baha na dinadanas po namin sa Hagonoy.
yeah. Nanggaling po sa akin yung ano nyo doon, yung local chief executive nyo, at nagtanong din po sa akin. At sinabi ko po, sige, pagkakailan kung makakatulong ako sa inyo, eh magtulungan tayo nang mapabilis po yung paghahanap natin ng kasagutan. Kasi ma'am, pag sila-sila lang na nasa itaas, ma'am, sa experience ko dito, ma'am, ang nagamit kong tao dito, kulang dalawang libong tao siguro, ma'am, para po maayos ko lang ito.
Sa hirap, ma'am. Mahirap po talaga.
Mhm. Siguro po, Mayor, panghuli na lamang, um, with this initiative, ay, pero patuloy pa nga rin pong nakakaranas ng pagbaha, ano, ang ah, mga taga-Malolos, ah, ano ho ang inyong ah, commitment? Ano ho ang inyong mensahe sa kanila at assurance?
Ang assurance po natin ay tandaan natin, public office is always a public trust. Na ang accountability and transparency ay hindi natin pwedeng i-feed by words. They should be uh, fed by actions. Yung ginagawa po natin ngayon ay sa tingin ko, dito man lang po makatulong kami kung paano makapagbigay kagad ng dagliang kasagutan sa mga dapat na managutan sa sumalbahe at nanggahasa sa lugar namin na dapat sana maayos na kami ngayon kahit papaano sa baha, eh parang lalo pa kaming nadisgrasya sa mga pangyayaring ito. Kasama po ako doon at committed ako hanggang dulo dito kung saan po kami makakatulong.
At ano rin po ang ating apila sa mga kapwa natin, Mayor, hindi lamang po sa Bulacan, pero sa buong bansa?
Ang sa akin po ay we should have a proactive stance pagdating po sa pag-combat natin ng uh, problema sa korupsyon po natin ngayon na everybody ay lahat ay uh, kasama sa tinatanong. Huwag tayong maging uh, balat sibuyas, bagkus ay maging uh, bahagi tayo na magbibigay ng mabuti para sa kapwa natin dahil nakakaya, nakakahinayang po, minsan lang dadaan sa atin ang pagkakataon makagawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. Eh, gawin na po natin itong pagkakataon na ito na makatulong tayo nang hindi masira ang gobyerno natin ng tuluyan sa minamahal nating bansang Pilipinas na nagsimula po dito pa man din sa lugar namin sa lungsod ng Malolos, yung unang republika ng Pilipinas. <laughs>
Marami pong salamat sa inyong oras, Malolos City Mayor Christian Natividad.